Guys, kararating lang namin dito sa may pantalan ng Boracay. So, sasakay kami ng mini uh, multicab. So, yung bayad namin is fifty peso. So, pahatid kami sa Station X. At maglalakad, maglalakad na lang kami papunta sa uh, ano namin, sa hotel namin, sa Tans Hotel. So, sa Station two. So, ito guys, ipakita ko na sa inyo yung location at sitwasyon dito sa may Boracay. Ito guys, yung Station X. So, papasok na kami, tapos diretso na kami ng beach. Station X. Yan, Pama.
Sa sila, di ba? Para naka may ano, dapat dating ng
So, ito guys, diretso lang to namin. So, diretso na to, beach na to kagad. So, maglakad-lakad na lang kami papunta sa ano namin, sa hotel. So, bago kami pupunta ng hotel, eh, konting tour lang muna kami dito. Uh, pakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung Boracay. So, ngayon is around ten thirty na ng umaga. So, sobrang init na guys. So, maraming naliligo oh. Pero grabe ang ano ng init. Parang forty degrees Celsius yata ang init dito sa Boracay. Pero okay lang naman, enjoy naman. Kasi summer naman. So, ikot-ikot ko lang kayo dito. Tapos diretso na kami sa hotel namin. So, wala naman kaming dala kasi naka, na, nakanapsak lang naman kami. So, diretso na kaagad sa may hotel. So, uh, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda ng Boracay. So, samahan niyo ako guys. Sana ma-enjoy kayo sa vlog ko dito sa may Boracay.
Ito lang muna yung i-book namin sa'yo. Hindi pa kami mag namin mga barko. Pero about sa water activities, ito ko lang kaya. Mamili lang kami. May picture rin ito sa ako. Gani pag-abot ko, pagbalik. Di, okay na sir, mamaya i-book natin, pag-usap muna kayo.
Nandito tayo sa Boracay. Sa Boracay. So, konting tour lang dito sa Boracay. So, diretso muna kami sa ano namin, sa may Trans Hotel, sa uh, hotel namin. Let's go.
So twelve thirty ta lunch. Sir, seafood, sir, paluto?
So mag-check-in lang kami guys, ihatid lang namin yung gamit namin, tapos uh, maghanap na kami ng pang ano namin, pang lunch dito sa may Boracay. So marami naman kasi dito guys na murang pagkain, especially mga fast food na pagkain katulad ng Andok's, uh, Mang Inasal, Jollibee, McDonald's. So marami dito guys, makakatipid kayo dito pag nasa Boracay na kayo. Uh, konti lang naman yung diferensya ng presyo, pero uh, sulit naman guys yung ano pagkain dito sa Boracay. Kung gusto niyo makapagmura, may mga karinderya din sa may labas ng Boracay, sa may labas, sa may kalsada. Pero kung gusto niyo naman na sa fast food, ay maraming fast food din dito sa may Boracay. So mura lang naman yung pagkain dito, hindi naman masyadong mahal. Uh, affordable prices lang naman. At saka yung hotel na ano namin ay ano guys, uh, two thousand per day. So good for three days na yan guys. So six, around six thousand yung binayaran namin na ano ticket. Uh, yung book ticket sa Boracay. So ikot-ikot lang muna tayo dito, tapos diretso na tayo sa may ano sa hotel, tapos maghanap na tayo ng makainan natin for lunch.
Ate, dito tayo.
Hmm. Trans-Asia.
Boss, may hotel na kayo ba?
Meron na sa Hindi ko na kayo C S na.
Ito. Metrobank. Ah, Metrobank.
Sa nanay yan.
May mga gulay din.
Pat niya, kayo minute dyan. Pat. Hindi.
Kaya na sige, ano kayo?
Ay na. Trans. Ah, shakers. Okay. Guys, dito na po kami sa hotel namin. Dito station to.
Saan ka ano yan? Tayo, piso-piso.
So ito na guys yung hotel namin. So i-check in lang namin tapos mag-lunch na kami sa may fast food. So hanap tayo ng masarap na fast food dito sa Boracay. So ito guys yung napili namin, yung Andok's. So bumili kami ng half chicken at saka yung ano, yung pansit. Masarap kasi yung pansit dito at saka yung chicken sa Andok's. At saka affordable prices naman. So ito, uh, ito na lang yung pagkain namin. Ito guys, masarap yung chicken sa Andok's at saka yung pansit. So kain muna tayo guys.
Tapos kami kumain sa Andok. So, mag, ano naman po kami, dessert naman po kami. So tara na, let's go! So ngayon guys, maghanap tayo ng masarap na dessert dito sa may ano, Boracay. Kasi uh, marinig ko guys, masarap dito yung ano, halo mango. Masarap yung halo mango dito. Ice cream siya guys na may ano, may fresh na mango. Ang sobrang sarap talaga. So tara na guys, uh, hanapin natin yung halo mango at doon tayo mag-dessert. So bago natin hanapin yung halo mango, ay pakita ko lang sa inyo yung ano dito, yung The Mall. Ito may mga uh, souvenir items dito. May money changer. Nandito rin yung ano, yung Jollibee, Chowking, at saka yung ano, uh, ano pa yun, Mang Inasal. So maraming ano dito guys, pagkain dito sa The Mall, dito sa Boracay. So pagkatapos ito, mag-dessert na tayo.
Hello.
Ito guys, pakita ko sa inyo yung Jollibee. Yan. May Jollibee dito. Tapos nandito rin yung, yung ano, katabi ng Jollibee is yung Chowking at saka yung Mang Inasal. Kaya kayo guys, kung pumupunta kayo dito sa may Boracay, uh, talagang sulit naman guys kasi maraming fast food dito na uh, masarap. So affordable prices naman. So uh, hindi ka mahirapan sa pagkain dito sa Boracay. Napakamura lang naman yung pagkain dito. So maghanap na tayo ng ano, dessert natin. So ito guys, yung halo mango. So dito tayo mag-dessert. So napakamura lang yung ice cream with fresh mango nila is two hundred fifty. So sobrang sarap na yung ano nila, yung ice cream nila dito. Tikman natin guys kung gaano kasarap yung halo mango. Mango halo.
Yan. Yan, mango halo dito sa Boracay. Guys, dessert na tayo ng mango halo mango. Masarap. Try natin. Mmm, ang sarap. Yan guys, naubos namin yung ano, halo mango, sobrang sarap. Sulit yung two hundred fifty. So hanggang dito na lang guys yung vlog ko dito sa may Boracay. So mamaya naman ipakita ko naman sa inyo yung situation dito ng ano sunset sa Boracay na sobrang ganda. So thank you guys for watching my vlog. Please don't forget to subscribe my channel, Wardiesel Edward. See you my next vlog. Bye! Ayan guys, nandito tayo sa Boracay. So ang ganda ng sunset. Kita niyo naman guys, oh. Ang ganda talaga ng view dito sa Boracay. Sobrang linis.